So hi guys! It's our day twenty-six para sa ating TunaySerye. Kakatapos ko lang maligo and magwash ng face using Maxi-Peel Facial Wash. So ang next step natin guys is yung Maxi-Peel Sunblock Cream. Mag-apply na ako ng Maxi-Peel Sunblock Cream. Super important na mag-apply tayo ng sunblock cream lalo na sa panahon ngayon na sobrang init dahil summer para mas maprotektahan yung face natin sa init. Grabe. So that's it. And para sa ating last step for this morning, gagamit ako ng Maxi-Peel Concealing Cream. And since naalis ako today, gagamit ako ng Maxi-Peel Concealing Cream. There are four main benefits na makukuha natin sa Maxi-Peel Concealing Cream. The first one is moisturizes. Nakakatulong mag-hide ng peeling and flaking kapag nag-exfoliate tayo. The second one is, meron din itong S P F twenty na additional protection ng skin natin sa araw. So, upward motion pa din. And yan. Hmm. And number three, guys, alam nyo ba na sa continued use nito, it lightens your skin. And also number four, maganda ito maging makeup base for a polished look. May dalawang klase ng Maxi-Peel Concealing Cream variants. May natural at may fair. So, pwede nyong gamitin yung pinakamalapit sa skin tone nyo. Sa case ko kasi, ang ginagamit ko is yung Maxi-Peel Concealing Cream Fair. So guys, that's all for today. Mag-enjoy muna ako sa party and see you tomorrow. God bless us. Mwah!